Na, maganda. Naririnig ko na yung hingal mo doon pa lang.
Hindi ko.
Ha? <laughs> Ilaw ba? Liit naman. Grabe yung ilaw ni nilagay ni Junjun. Parang ilaw lang ng ano ah. Uy, galing ah. Oh. Yan na, magandang buhay. Balik farm na naman tayo. Wala pang twenty-four hours yung aming escapade. Tumakas lang talaga. Takas lang po talaga ginawa namin. May lechon ba ngayon? Ano bang... May lechon ba? May lechon ba tayo? May lechon ngayon?
Dalawa kuya.
Ah, meron pala. Hapon na, meron pala dalawa. So may blessing pala tayo ngayon. Salamat sa Panginoong Diyos. Tapos shoutout pala kay John Roque. Ay, sila po ay kakain ng uh, lechon bukas. Ayan. Wow. Pwede na tayong kumuha ng hulugan. <laughs> Ay, nako. Pwede nang kumuha ng hulugan si Kong Kong. Mamaya update tayo sa ating mga tanim din. At pwede na natin kuhanin din yung uh, mustasa ditong ano, at uh, magmimiso tayo. Update tayo dahil may nakita akong umakyat. Umakyat na truck. Nag, nagbagsak po ng uh, tambak. Napakamot na naman ako. Sabi ko, pa saan ko na naman huhugutin ito? Ay, hirap. Mahirap. Sana naman yung mga contractor at uh, congressman. Baka naman. <laughs> Kaunting ano lang, kaunting ano lang, oh, singaw lang, psst, ganun lang. Ah, malaking bagay na. <laughs> Joke lang yun. Naalala ko lang mga farmer, mukhang delikado tayo ang Pilipinas. Nanganganib na. Ang ganda. Na. Maganda. Naririnig ko na yung hingal mo doon pa lang.
Hindi ko.
Ha? <laughs> Ganda. Maganda na rin matambakan yan. Kaya lang, nakailang truck na to? Isa pa lang.
Isa pa lang kuya.
Isa pa lang to. Mga sampo din siguro to. Aro. Bagay. Tambakan na. Kumusta yung kubo? Sino gumagawa, Junjun? Biyernes. May flooring na yan. Uh, si Maisel at si Honey ay ongoing. Ginagawa po ni ano, sabi ko wag mo siya masyadong pagandahin kasi mahal po yung ginawa niyang nakaraan. Ano, yung kay Rosel tsaka Hansel, medyo mahal po yung kahoy. Kita nyo naman po yung quality. Eh, Medyo sabi ko wag na. Kasi siyempre ayoko din naman po magastos si Billy. Yung talent niya na lang sa ano. Kasi yung kahoy pa lang pong ginamit dito talagang di kalidad na. Ayan oh. Anong kahoy po ito, Papa Yam, kasi? Ginamit ni Billy? Mahal daw to eh. Yung kahoy. Ginagamit yan tako ata ito eh.
Ginagamit na tako.
Oo. Maple ano ba?
Hmm.
Mahal daw yan eh. Kaya sabi ko nga, wag mo nang masyadong ano. Tapos ito pang...
Oo, oh, kahit ordinaryong kahoy na lang, di naman nabibilad na ano.
Oo. Medyo mahal nga. Tapos ayan na pala oh. Ito na yung gawa ni Jomar. Oh, pwede na.
Okay yung ano niya, garden.
Ha?
Maganda yung garden soil niya.
Kaya nga.
Dadala pa rin siya ng isa ngayon. Sabi ko, tatanungin ko muna sa'yo kung sa magdadala siya ng ano eh.
Pwede, pasado. Maganda, maganda. Hanggang kailan pa natin yan maano? Para yung gilid malagyan na.
Kahit lang dito lang sa gilid na to, maano, pwede nang mataniman din.
Mm. Oh, tama, taniman ng kamatis yan pa ba? Oh, anong anong pwedeng tanim? Papaya pa. Pwede.
Pero isa lang madadala ngayon dahil wala raw yung driver niya.
Sayang naman.
Mahal-mahal din, doon sa mag-ano.
Eh, Monday, may bagyo na naman. Pakas lang talaga yung panahon ngayon. Monsoon break. Di ba siguro tayo gagastos ng ano, uh, tiles ano? Ganda sana no, Jun.
Mm.
Yung rough lang na tiles ano, na ganda sana.
Sa, ano, uh, itsura.
Maano ba to? Ma maano natin? May pang ano pa ba si Jones? Na, Jun? Yung pang
Meron to. Ma, tatapos na.
mm. Oh. So ayan, ah uh, at least meron na po tayong dalawang kubong maganda na para sa mga grupo na nag minsan may magtatanong po na uh, yung Rosel at Hansel ba available pa. So at least meron na pa additional na dalawa. Na napakaganda, presko mga farmer. Ayan, fresh air ang ma ano ninyo, malalanghap dito. Ayan. So fresh air. Ayan, tinatanggal ko na din po yung mga <laughs> kaunting alaga nating manok dyan. Eh, kasi syempre ayoko na po ng may naamoy ka pa din naman ng kaunti. Pero ayun, kasama naman sa ano, pero inuunti-unti ko na po yan, tinatanggal ko na. Bigyan nyo lang ako ng kaunti pang panahon. Syempre hindi naman po natin yan mabibigla. Ayan. Tapos itong kubo. Tapos yung kitchen natin, unti-untiin natin, unti-unti. Ba, hindi pa pala ito nakapulido ah. Ilaw na lang daw ang kulang dito oh. Pwedeng kabitan ng ilaw, fluorescent, pahaba. So, ganun na lang po ang gagawin natin. May instalasyon na din. Electric pan to follow. Pwede kaya tayo magkabit dito dyan ng paglalagyan ng Ah, electric fan. Wall. Dito, naka ganon. Dito na siguro, no? Kahit dito, medyo naka... Ha? Oo, pwede. Hindi pa nalinyahan ni Rizal ito. Nilinyahan niya na po kahapon. Ang ganda ng pagkakatira. Diba? Ayos din si Rizal, ah. Natuto na, oh. Galing. Galing, ah. Hmm. Tapos yung tambak, maganda. Kaya tayo po ay uh, mukhang, kaya lang dalawa lang daw ngayon. Narinig niyo naman. Dalawa lang daw ang maibabagsak. Kaya lang ang tanong, saan pa kaya ibabagsak? May mga tanim tayo doon. Ang ganda, oh. Hindi kagaya nung nakaraan na bakil-bakil na hindi maintindihan ito to. Yung alam kung saan ang tindi ng lupa na yon. Ito buwaghag, oh. Ganda. Pwede nga pag uh, talagang garden soil din yata ito. Ganda, oh. Hmm, buwaghag siya. Ito, sabi ko kay Kongkong, hindi ko lang alam kung na-sprayhan. Pina-sprayhan ko po ito ng clear out sa kanya. Yung mga yan. Yung mga ano dyan, damo. Para kako ma, kahit papaano makontrol natin yung mga damo. Hindi ko lang alam kung nadali niya. Yan, oh. Yan. Di ba sabi ko sa inyo, matindi po ang init ngayon. Nagdaing nga ako ng bisugo eh. Dinaing ko po yung bisugo. Ta sana ay uh, maging masarap. <laughs> Pang ano ko yon, pang gulay-gulay. Iba eh, pagka naggagata ka ng uh, gulay na malunggay, kahit ano pong gulay, puso ng saging. Maganda, pinakamasarap pong ibangot, ang tawag namin yan sa Bicol, ay ano, ah, gawa nito. Dried fish, mga farmer, the best. Kong! Bagay, next ano na lang. Next week, ang gagawin mo, yung mga saging doon na latundan din, i-replant natin. Ne? Para yung ano, ganda na po ng mga latundan namin doon, no? Tataba. Pero bala ko yan. Eh, ko lang kasi talaga maasikaso din. Kukuha kami ng isa, tagi isang timba lang na Carabao manure. Ipapalibot namin doon sa Bawat puno ng saging. Para the best in the West. So ayan, dalawang uh, wala daw driver pala si ano, si Kuya Jun. Ayan. Jun din ang pangalan eh. Yung tambak po, ayan oh. Dalawa, okay na. Kahit papano, oh, dalawa na. 'Di ba? Ito nga yung inaano ni Papa Yam na maganda sana. 'Di ba? Ma parang mas makyat, mataas ah. Mukhang kailangan pang pantayin ng kaunti ah. So ito, maanuhan. Ang ganda ng tambak ngayon. Solid. Oh. Ganda oh. Medyo mataas to ah. Pero pipit-pit pa. Ah, pipit-pit pa naman yan. Oh, ito na. Bukas bakbakan na naman tayo. Sana naman marami pong kumain. May nag-cancel daw eh. Siguro baka nagka-emergency o bagong plano. Ganda na. Oh. Ba din ang ganda ng natural lang ano? Midilaw siya na ano. Sealer pa yan yun o ano na? Aglos na. Ganda.
Ay, thank you Lord.
Hmm. Ilang patong yan? Dalawa.
Dalawa pa lang kuya. Parang kukulangin pa eh.
Ito kaya. Ang ganda, maano din ang konti ano? Next week, ito tirahin natin, Nel. Ang ganda ng pagkakagawa ni Jomar dito. Pat parang oh, ito gawa na ni Jomar to. Parang inanay lang na kahoy ano. <laughs> Parang inanay na kahoy na nilagyan ng ano. Oh, maganda naman. Ito yung style. Ano kaya, ano kayang kahoy ito? Parang teakwood. Na. Teakwood.
Padya pa muna muna.
Kaya.
Ha?
Ay, mira.
Kulang.
Pero pwede na eh. May patungan na eh. Tangkit na kaya mo.
Oo nga, ba't ganun yun? Kulang yun eh, isa no? Bili ka kaya ng ano, Nel? Wala na ba?
Wala na kuya.
Kasi yun oh, tingnan mo, parang kulang pa yung pagkakakintab niya. Ganda yung madulas-dulas. Ito nga, parang kulang pa oh. Sinipsipan oh.
Ano kuya?
Na?
Oo.
Ano ka na?
Kulang pa oh.
Baka hindi tumuyo bukas kuya.
Di. Tuyo yan. Bilis lang naman matuyo to, di ba, John?
Bilis mo, matayo mo.
Bilis lang matuyo niyan.
Kaduro ko, petuhan ko nito, hindi malangit eh.
Oo, isang ikot lang, tuyo na eh.
Ano?
Ito pala, kailangan ko din bumili ng ilaw ah.
Ano?
Fluorescent, ano? Dalawa. Saan tumakbo? Ayun.
Ano nga doon fluorescent?
Oh, fluorescent. Ritsan yan. Ako na lang. Susundo naman ako kay Chichi. Dadaan lang ako dun. Maaga pa naman.
Yung pineapple ko pa no?
Ito yung barnis ko eh, ikaw nang pili eh.
Di! Di na. Di ko na.
Wala na akong pit na. Sahil mo ba?
Takbo ka muna kay ano, Papayam.
Wala na akong pencil.
Yung ano naman kasi mabilis lang ikakabit yan. At least yung ilaw kahit bukas na habang nag...
Kaya mo lang itong pineapple.
Uh...
Oo, tipid mo.
Kaya ako na kaya. Wala na ako rin gamit.
Saan na kaya to?
Ha? Hindi, ko yung sali kan to ba ang mga P D?
Fluorescent pig.
Oo. Di sa ano mas mahal kasi sa mahal sa hardware.
Yung mahaba lang kuya, di ba? Di ko sasabay niya na. No?
Hindi nga ko yung aba itang itang buri na nga P D na. Kakulit mo.
Sa bagay yun, pwede naman.
Fluorescent siya yung saluan.
Oh. Yung ano, yung Ecolum.
Atiwarin. Tiwarin pabalok.
Kulong.
Ma medyo mahal yun.
Yung pabalok kita.
Medyo mahal yun eh.
Mahaba.
Oo. Dito. Para may ilaw din. Pagkagabi. Malay mo. <laughs> Ito kulang pa. Tingnan nyo. Ma tingnan nyo.
Yung kumain naman naman pineapple.
Oh. Oh. Ma ano pa yan.
Sino naman.
Tapos ito, ah, uh, papatungan natin yung mga lamesang yan ng panibagong ano, barnis. Tapos uh,
Okay ako.
ililihahin ng maayos para mawala na po yung mga itim-itim.
Ano eh?
Kasi ito nabugbog to sa araw eh. Ulan, araw, di ba? Para maganda uli. Tapos yung doon nga eh, gusto ko din pong ipaulit din. Tingnan nyo. Hindi pa pala nakaka-order nito. Sira na to eh. Yung plastic na yan. Ano, ito oh. Medyo alam nyo na. Maanuhan lang ng kaunti. Isang taon na rin po ang nakalipas eh. Kaya kailangan na din uli na ano. Ito oh, tingnan nyo. Medyo ano na din.
Tapos ito, kailangan pong hmm, tingnan nyo oh. Kaya lang, bad news na naman tayo. May langaw-langaw na naman. Talagang kahit ano pong gawin, nasabi nila na babantayan nila yung ano ng langaw. Eh, talaga pong mayroon at meron. Tingnan nyo, meron na namang, sana wag naman masyado. Kasi sa bahay marami na rin po eh. Alam na alam mo eh, pagka ano, may mga langaw na. Yung ano lang, yung basta hmm. Si Junjun na bibili. Susundo kasi ako kay Chichi, dadaan ko pa ng kumon. Tapos, hihintayin ko siya kasi sandali lang daw doon. Ay, ayun. Ah, may mga langaw-langaw na naman ah. Yan ang bad news. Pero hindi naman po ganun kalala nung nakaraan na talagang ganun na nang ganun yung mga tao. Kasi dati parang sabay-sabay. Pero yung big five, ano ba? Growers ata. May, meron na namang binabuksan ni Mayor kasi parang uh, syempre nakiusap na uh, uh, anuhin naman nila ng maigi yung kanilang uh, sanitation. Kaya lang, yan na naman. Umpisa na naman. May lechon tayong dalawa ngayon ha. Ito, iikot oh. Isa lang may order niyan? Ayan oh. Balikan natin. Ah, andun ako, na-stress na naman ako dahil may naka, may butas siguro yung kulambo namin. Nakakalabas yung mga ibang maliliit. May nakikita kami nasa labas. Ay nako, talaga naman. Minamalas oh. Sabi ko sa Monday, ikulong na natin. Ikulong natin yung kulambo din. Oo, gano'n na lang po ang gagawin. Sana mara, wag naman muna makalabas lang. Parang may maliit na butas. Ah, hindi ko na po nakita yung mga kaibigan nating ayungin na maliliit. Ayun, ang dami. <laughs> Lumabas uli. <laughs> Ayun. Naglabasan uli sila. Ayun, oh, dami. Ayun, oh, may red tilapia ng kasama. Pambihira yan. Nakalabas. Nasa baba sila. One foot down. Ayun, oh, dami. One foot down. Makain ng lumot. Hmm, ayun, oh. Ang dami, grupo-grupo.
Oh, may kasamang red tilapia. Nakalabas po yung kalahati <laughs> siguro. Ay, ano nangyari doon? Sabi ni Papa yan, baka binutas daw ng pawikan. Pawikan ang tawag nila sa... Meron na naman ata. Parang fungus. Hindi ko maintindihan. Minamalas ako sa ano ah. Malas tayo sa kangkong. Teka, balikan natin kasi meron na siyang gawa na yata yung wifi dito. Mga teacher ni Saysay ang tumulong na gumawa. Para niya lang mga kaklase yung teacher niya. Wow, dito si Jomar. Si Jomar ba to? Tapos na ba siya? Gawa na, tapos na yata nilang gawin yung ano. Wow. Kabit na kaya yung ilaw. Ay, salamat. Thank you. Yung ilaw ba? Liit naman. Grabe yung ilaw ni nilagay ni John John. Parang ilaw lang ng ano ah. Uy, galing ah. Oh. Malakas ah. Ito na ba ngayon? High-tech na? Liliit. Kulit ah. Ano, wala nang starter to. Di na uso starter ngayon eh. Dati may starter pa eh, no? Magkano yung ganito, John? Late ka, ano? Wala nang mga... Ito na yung uso ngayon, ano? L E D. Ha? Ganda nga eh. Yun, happy birthday pala. Belated happy birthday kay Kafarmer Sunny De Guzman ng Venice, Italy. Ayan, nag-order po siya ng lechon. Pauwi na rin ata sila ng uh, ngayong uh, week o next week. Papunta na rin po ng Italy uli. So, ayan, kumain sila dito actually last week. Uh, at nag-order din po ng lechon kahapon. So, nasa ano kami, nasa Subic kami nung tumawag. Si Mario ang nag-deliver yata. So, ayan. Happy, happy birthday. Singit ko na lang yung video niya. Kasi may mga binati yata siya. So, ayan, thank you po ah. At uh, hope to see you again. Kita po ulit tayo.
Ready na naman ba tayo? Lagay na kaya ako ng mga lason-lason sa mga kaibigan natin langaw. Yan, grabe na naman po ang dahon. Wawalis-walis na sila pero taglagas ngayon eh. Talagang babagsakan. Okay na naman tayo. Bukas ay uh, kakaalaman na naman. Alam ko may mga ilang reservations din. Minsan nga po wala eh. <laughs> Pero may dumarating naman. Ah, si Dexter, Gatchawin daw kasama ni Junjun. So, ayun, doon na muna. Yung kubo, okay na tayo. Bayad na rin yan. Ah, tapos na. Ito na lang po, hindi pa namin na pinapabalspar ko ito nung nakaraan pero baka busy din sila, hindi na nila na kaya. Ito, yung maliit na kubo. Tapos sa uh, may natira ka bang clear gloss? Ah. Ito sanang maliit na to, oh. Pag ano? Clear gloss na lang siguro natin. Ay. Iaano ba muna to? O rekta na? Na?
Kaya ano ko ng konti.
May ulat uli.
Tsaka ano to eh. Ah, ibalat yung ano niya, kawayan.
Finally.
Nadapa si Kongkong oh. Nadapa.
Hindi ko eh, sira na talaga to.
Ah, pangbundok yan.
Ang bundok.
Pangbundok.
Trabaho.
Ano, ano ka niyan? Tuklaw ka na ahas.
Hindi. Takot sa akin yung ah.
Ha? Ha?
Takot sa akin.
Bakit? Kinakain mo eh, no?
Kinakain ko.
<laughs> Kahit cobra, no, Kong? Kahit cobra. Kinakain talaga, mga Kafarmer. Ay, nako. Ayan. Okay na tayo. Tapos sa uh, stop na muna. Wala na muna yan. Papanet pala natin to, ha. Ipapasuyo ko sa mga, hindi ko alam kung kaya na ba namin o papasuyo ko sa mga ano ni Kuya Mitz. Mas maganda pa rin po talaga nakanet. Galing din ang pagkakagawa ni Jomar. Oh. Ganda rin ang pagkakagawa. Di ba? Oh. Kuha niya din naman. Kaya lang yung pagkadilaw, matingkad talaga eh.
Pero okay, mukha namang kawayan. Sabi ko sa kanya, lagyan ng konting dark dito. Oh. Tingnan niya, mas maganda. Tapos, oh, matibay. Hindi na gaanong umuuga. Hindi kagaya nito. May uga ito eh. Si Honey. Honey. May uga oh. Kulang pa ako ng ilaw. Lalagyan ko ilaw eh. So yung tambak, ito na. Ah, kulang pa ng siguro kung dalawa din. Kasi dapat okay na dito eh. Dinagdagan pa nila eh. 'Di ba? Sayang din no. Kahit hanggang doon. Kasi okay na yung dyan eh. Papaano ko na lang kipapayang. Papa-scrape ko pa ng konti para kasi umumbok oh, sayang. Siguro kung kung wala po yung umbok na ito yung makukuha pa dito, hanggang dito maanuhan pa eh. Matambakan pa yan. Hmm. Dalawa. Ah, uh, four, six. Dito malaki-laki. Seven, eight, nine, ten. Siguro mga quinse. Mga sam-, mga dose ganun. Pwede na. Diba? At least uh, magamit na natin to at mataniman. Matataniman. Mas gaganda na pong tingnan at may tanim. So ayan, hanggang dito na lang po at uh, dami ko pang gagawin, alam niyo ba? <laughs> Yung mga halaman natin. Mukhang hindi naman po kasi uulan. Nag-i-spray pa ako ng uh, ano, tapos ito lalagyan ko pa po ng yung ating eh, buto. Ayan, lalagyan ko pa ng buto yan. Na ano, na radish. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.